Good morning, mga sir, mga ma'am, mga lods. Welcome to my vlog. So ngayon, nandito po tayo sa bayan ng Tarangnan upang ipakita po ang natatanging ganda ng bayan ng Tarangnan. So ito po, mapapansin po natin, mga guys, mayroon pong balon dito po sa gilid mismo ng simbahan na kung saan talagang napakatagal na pa pala ito, lods, na balon, panahon pa ng Spanish colonial o panahon pa ng Kastila ginawa yung balon. Even dito po sa kanilang simbahan, makikita po natin yung structure na talagang napakaganda at centennial na po pala itong simbahan po ng Tarangnan. Sa kanilang parking area, makikita po natin, wow, napakalawak po yung parking area. At dito po sa gilid, makikita po rito yung kumbento ng simbahan. Even po yung tapat po ng simbahan na makikita rin po yung mga government office, na dito po yung ABC Hall. Wow, third floor po iyan, itong ABC Hall at yung kalapit naman yung police station. At yung gitna ng mga building, mga lods, yun po yung kanilang munisipyo. Saint Francis Assisi pala yung patron dito. Dito po sa bayan ng Tarangnan. At itong building po, oh, third floor din po, napakaganda po. At dito naman po sa right side, makita po natin yung building na kulay yellow, yun po yung MTC. At sa likod naman, mayroon pong RTC. So dalawa po ang korte rito sa bayan po ng Tarangnan, na kung saan ang sakop po ng korte na ito, saklaw rin po yung Pagsanghan, Samar, yung munisipyo po ng Pagsanghan, ano? So, MTC at RTC. So, papaliwanag ko lang po, no, ano po ba ang pagkakaiba? So, yung RTC po, dito po linilitis yung mga slight cases, kagaya po ng may problema po sa lupa, yung civil case, yung mga illegal gambling, mga illegal na sabong, illegal na laro. So, dito po nililitis sa korte ng MTC. Even po yung mga paninirang puri, slander by deeds, or mga illegal fishing. Dito po nililitis po sa MTC. While yung RTC, doon po nililitis yung mga high profile na mga cases, mga heinous crime, mga murder, at iba pang mga malalaking kaso. Doon po nililitis po sa RTC.